Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This love story is from Zoey. Dear Cathy G. Ako nga pala si Zoey, 28 years old, from Lucena City. Isang taon na akong nagtatrabaho bilang IT specialist, Cathy, dito sa Mandaluyong. Isang taon na rin akong naninirahan dito. Cathy, gusto ko lang pong i-share ang tungkol sa friendship na nauwi sa pag-ibig. Sisimulan ko ang kwento, Cathy, sa mga ka-work kong lalaki. Madalas, one of the boys ako, kaya wala akong choice kung sino ang sasamahan ko dahil puro kalalakihan ang nasa paligid ko. May mga babae rin naman pero bilang lang kami. Konti na nga lang kaming babae, hindi ko pa makasundo ang ugali na meron sila. Cathy, para sa akin, mas okay na makisama ako sa mga lalaki kong kaibigan dahil puro biruan with konting kalokohan at walang plastikan. Meron akong pinaka-close, Cathy, siya si Derek. Noong mga unang buwan ko sa trabaho, siya ang palaging bumabati sa akin tuwing nagkakasalubong kami. Isa siya sa pinakamabait na nakilala ko, Cathy. Kaya hindi naging mahirap sa akin ang makipagkaibigan sa kanya. Hanggang sa dumating yung araw na lagi na kaming sabay kumain at umuwi, at naging madalas na rin ang panlilibre niya sa akin ng lunch at dinner. Doon ako napaisip, kaibigan pa ba ang turing sa akin ni Derek? Lumipas pa ang mga araw, mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa, Cathy. And umamin siya na nahuhulog na ang loob niya sa akin. Meron na siyang dalawang anak, Cathy, at asawa kaya hindi ko rin hinayaan pang mahulog ng tuluyan ang sarili ko kay Derek. Dahil pamilyadong tao na siya. Aaminin ko, Cathy, nagugustuhan ko na rin siya. Hindi na para malaman pa niya ang tungkol dito kasi hindi tama kung papatulan pa namin ang isa't isa. Sapat na ang maging magkaibigan na lang kami ni Derek. Nilayo ko ang sarili ko sa kanya pero lapit pa rin siya ng lapit sa akin, Cathy. Pilit pa rin akong umiiwas kaya gumawa ako ng paraan kung paano siya didistansya sa akin. Humingi ako ng tulong sa isa kong katrabaho. Siya si Alan. Tiwala ako kay Alan kaya sinabi ko sa kanya ang tungkol sa pag-iwas ko kay Derek. Tinulungan niya akong pagselosin si Derek, Cathy, para lumayo sa akin. Lagi niya rin akong sinasamahan para hindi na ako malapitan pa ni Derek.
Gumana ang plano namin, Cathy. Tuluyan nang lumayo ang loob sa akin ni Derek at dahil doon naging close na kami ni Alan. Tuloy-tuloy na ang pag-uusap namin. Napansin ko na parang naging katulad na naman na nangyari sa amin ni Derek, Cathy. Nahulog din ang loob ni Alan sa akin. At ang masaklap, ganun din ako sa kanya. Kapag pinakitaan kasi ako ng mabuti, Cathy, madali akong magkagusto. Hindi ko alam, naiinis nga ako sa sarili ko, bakit ba sa iba kong kaibigan hindi ko nawang magawang ma-in love. Ganun ba talaga kapag lagi mong nakakasama ang isang tao? Cathy, hindi nagtagal at naging kami ni Alan nang walang nakakaalam. Tago ang aming relasyon dahil pamilyadong tao rin si Alan, Cathy. Sa pagkakataong ito, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Minahal ko na si Alan, Cathy. Pinili kong pasukin ang relasyon na komplikado kahit alam ko na mahirap. Hindi ko maintindihan pero napamahal na ako sa kanya. Sa ngayon, Cathy, 6 na buwan na kaming magkarelasyon ni Alan at patago kung magkita at hindi makalabas ng maayos. Noon din may nangyari na sa amin ni Alan, Cathy. Bigla akong napaisip kung totoo ba na mahal ako nito o ginagawa niya lang akong parausan. Hindi ko maramdaman ang pagmamahal niya habang may nangyayari sa amin, Cathy. Puro init lang ng katawan ang nararamdaman ko sa tuwing magkasama kami. Bigla ko tuloy na-realize kung bakit ba ako pumatol sa may asawa na. Aaminin ko, Cathy, nanliit ako sa sarili ko. Lagi akong napapaisip kung ititigil ko na ba itong pakikipagrelasyon kay Alan o itutuloy ko pa rin ba dahil mahal ko siya. Maraming tanong sa isip ko at hindi ko maiwasang magduda dahil sa sitwasyon na meron kami. Kapag may nakikita akong kausap o kasama niyang babae, nagsiselos kagad ako, Cathy. Ang hirap ng ganitong sitwasyon dahil wala akong laban. Naguguluhan ako dahil mas lumalalim pa ang nararamdaman ko for Alan. Sana matulungan niyo ako kung ano ba ang dapat kong gawin. Alam kong maraming magagalit sa akin pero sana maintindihan din ako ng mga tagapakinig na nagmamahal lang din ako. Cathy, umaasa po ako na may makukuha akong aral sa sitwasyon kong ito at mas malinawan dito sa aking nararamdaman. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat sa pagbasa ng aking sulat. Lubos na gumagalang, Zoey.
Love Me, Cathy G.